Sa loob ng isang season, maraming quotable quotes tayong narinig.
Ko pa alam ako ang original hot babe.
Mga eksenang tumatak, mga di inaasahang pangyayaring naganap at higit sa lahat, mga challenger na nag-quit at sumuko dito sa Extra Challenge.
Huwag mo tawagin hoy,
Hoy!
Itong mga challenger na susunod kong babanggitin ay ang mga taong huwag na huwag mong bubwisitin.
No, don't call me hoy.
Naniniwala ako sa kakayahan mo.
That's good! Good for you! Marami akong pera, babayaran ko kayo, tigil-tigilan nyo lang ako. Mukha ko puhunan ko, artista ako, lalagay nyo sa mukha ko yan. My God.
Kaya nga ako naghubad sa pelikula ko para hindi na ako magsaka. Slimy, putik, kadiri, parang I just wanna get it over with.
From Isla to Bukid, si Mama Belle, high profile pa rin talaga.
Magaling ba ang inyong panlasa?
Sa gourmet food, yes. Hindi ko kailangan lumapang yan.
Hindi nyo kailangan yung 100 plus thousand?
Eh kung yung 3 million sa survival, sabi ko, meron na ako niyan. Yan, pang 150 sa lalamunin ko yan.
Talaga?
Wag na.
Ito na.
Okay, subo mo na sa akin.
Subo ko na lang sa'yo. Wow!
How was it?
Water, please.
Ah, sensya na po, mama. Oo. Yan po. At ginawa mo pa talaga akong atsay. Mama Belle, ha? Buti na lang saucy ka. High profile.
More, more, more.
Followed by Karen De Los Santos.
Hoy! De Los Reyes!
At ito, sa unang pwesto, ang BFF ni Boobay na si Gina.
Chard, Karen po. Karen de los Reyes.
Ah, basta De Los Santos ang gusto ko. Number De Los Reyes.
Mais ka! Mais ka!
Ayan.
Sasampalin.
Karen De Los Santos. Bawal ang ugaling aso dito sa game na to.
Ayoko ng ganon.
Okay lang ito.
Hindi ako nagbibiro.
Kung ano naman ngayon.
Hindi ako nagbibiro. Hindi. Sa lahat ng ano dito sa showbiz, kapag namamali, ayoko.
Wow! Masyado naman binibig deal, Karen.
Ayoko. Hindi. Ever since day one.
O, Karen De Los Reyes.
Day one. Day one.
Well, it doesn't matter.
Day one.
Masyado mo binibig deal, Karen De Los Reyes.
Hindi big deal.
Ako nga, Boobay, Norman Balbuena pangalan ko. Hindi ko binibig deal. Ikaw pa talaga, te.
Ayoko ng ganyan.
My gosh!
Ayoko ng ganyan.
Karen De Los Reyes.
Mayos ka. Mayos ka.
Ayan, si Karen De Los Reyes po. Ayan, affected sa Karen De Los Santos.
Ako na magsasorry para sa kanya. Okay na. Hindi, sinabihan na eh.
Ano ba role ko dito?
Once is enough, man.
My gosh, grabe.
What's wrong with you?
There's nothing wrong with me. What's wrong with you?
Okay. Walang yura ka ng apelyido, Chong.
Wow! Ako nga walang apelyido eh. Nakikipagbiruan lang sa'yo. Tsaka, seryosohin ba? Naka-violet na wig, saglit lang. Karen de los Reyes, hello? Hoy, hoy, hoy. Kung hindi nagreklamo, Boobay lang, wala akong apelyido. Ikaw, reklamo, ang dami mong apelyido. De los Santos, de los Reyes. Ay, ako. No wonder, Karen. Well, magaling ka sa martial arts. Sorry. Magaling ako sa communication arts.